Hala, bakit ganyan na itsura ni Carlos Agassi ngayon? Para siyang anatomy, para siyang bangkay, para siyang karpintero, para siyang magsasaka. Ang payat na ng mukha niya, sumobra ng diet, idol, sobrang payat. Ah, guys, uh, sasabihin, mukha ka ng sixty, mukha ka ng senior, lawlaw na yung balat, ang pangit ng katawan mo, bakit ganyan ang itsura niya? Ah, kung napapanood niyo ako da, ah, tas meron pa, napanood kita dati, ang bata-bata mo pa, baka yung napanood mo yung mga shows ko dati twenty years ago, twenty pa lang ako, eighteen, ngayon po forty-five years old na ako. So, lahat po tayo tatanda. Ang maganda lang ay may pinagtandaan and we age gracefully. Ah, tinignan ko rin po yung mga itsura ninyong nanglalait at nakita ko yung iba medyo overweight, mas mukha pang matanda sa akin kahit na mas bata. Okay lang yun. Sana po hindi nyo ma-experience na binabash kayo kagaya ng ginagawa nyo sa akin. Total, sanay naman po ako. Yun lang. Tama kayo, mali ako. I'm not your doctor. Do what works for you guys. God